Hello! Nung Feb 17 pa nga pala kami last nagkita nito ni Bibi Boy, kaya today meron kaming date. Natatawa ako pag <laughs> tinatawag ko siyang Bibi Boy. <laughs> Hindi ako sanay. <laughs> So, nandito nga pala kami sa Glorietta 4 at plan namin kumain sa Sumoniku. Pang fourth time ko na nga nakakain dito, pero yung third time kasama ko naman siya. Yun yung December 31. Mabuti nga nagustuhan niya dito kasi medyo picky eater yan eh. <laughs> Char. Ito nga pala guys yung rate nila at saka ito yung mga available nila dito. Ang nagustuhan ko nga dito ay unlimited yung kanilang cheese. Tapos unlimited din yung kanilang rice. Tapos dito guys, ilalagay nyo lang kung ilan yung orderin ninyo. Dito sa mga side dish, ang maximum nila pag dalawa lang kayo ay 4 orders. Tapos naman dito sa kabila, kapag dalawa lang kayo, maximum of 6 orders. Pero dahil maraming tao nung time na to, ginawa ko na lang 6 yung order dun sa side dish. Kasi baka parang ang mangyayari, pag order namin, o-order ulit kami. So, pinag-isa na lang namin. Ang ganda rin pala nung part na naupuan namin kasi may view siya ng labas. Kumuha rin pala kami ng crab stick at saka ng fish cake. So, ayan, Disney princess ako today. <laughs> Char. Nak, chef na chef ah. Ay, eto, tawang-tawa ako dito guys. Gutom na gutom na kasi talaga ako. Tapos pinatanggal ko na sa kanya yung ano, crab sticks at saka yung fish cake. Tapos pinabalik ko rin after kasi pagkakagat ko, malamig pa. <laughs> Bali, marami rin kaming nakain dito, kaya nga lang hindi ko na na-video dahil gutom na rin talaga kaming dalawa. Ayan nga, yan lang yung na-video ko. Unlimited soup na nga rin pala sila guys if gusto ninyo. Pagkatapos namin kumain, pumunta kami sa Adidas at saka sa Nike dahil naghahanap siya ng slides. Parang wala naman siyang nagustuhan na slides kaya tumingin-tingin na lang din siya ng jacket. Tinanong ko nga siya, bakit yung mga lalaki mahilig sa slides? Tapos yung sagot niya sa akin, siguro daw kasi para makapagsuot ng socks. Tapos ayun lang, that's it, bye!